Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Kahit hindi nga umamin sina Donny at BELLE sa tunay na estado ng kanilang relasyon, kitang-kita naman na mahal ng DonBelle ang isa't isa. Makikita nga na talaga namang sobrang sweet sina Donny at BELLE sa isa't isa, mapa-off cam man o on cam. Ngunit sa kabila nga ng ipinakita ng DonBelle ay talaga namang maraming mga bashers ang hindi pa rin kumbinsido, lalong-lalo na nga sa pagtingin ni Donny kay BELLE. Sa TikTok nga ay talaga namang punong-puno ng pangbabash itong ating DonBelle. Ayon nga dito sa isang account ng basher sa TikTok, ay obvious umano na si BELLE lang ang may gusto kay Donny. At one-sided lang kasi halata na umano si Donny na not into BELLE romantically. Sobrang mahalata na na trabaho lang umano ang tingin ni Donny kay BELLE. At ayon pa nga dito sa kanya, sana umano ay may magsasabi kay BELLE na nagmumukha lang siyang tanga kakaasa kay Donny. At buksan umano ang mga mata ni BELLE dahil just another business venture at asset sa mata ni Donny at pamilya niya. Kaya naman ang mga taga-suporta nga ng DonBelle ay kaagad ngang sinupalpal at kinomentan ang nasabing account na ito na patuloy nga sa paninira sa DonBelle. Maging ang Kapamilya Online World, isa nga sa pinagkakatiwalaan pagdating nga sa pag ng ABS-CBN artist ay sinupalpal rin ang nasabing basher. At ayon nga dito sa Kapamilya Online World, issue mo, halatang bitter ka kay BELLE. Kung pwede lang sana, announce eh. At tila ba itong Kapamilya Online World ay may alam na rin sa kung ano ang namagitan sa ating DonBelle. Talaga naman ito mga bashers ng DonBelle ay hindi pa rin magsitigil sa pangbabash o paggawa ng fake news patungkol sa ating DonBelle. Kaya naman kayo mga bablis ay kampanteng-kampante na mahal nga ng DonBelle ang isa't isa. At 100% panatag nga sa DonBelle.